Kasama namin dalawa, oh, tatlo na.
Nandun na yung dalawa.
Liligo na. Dali. Net, tan ka nga doon. Nila. Ha? May tumalon kanina mga kabag mula doon, sa taas na yun, oh.
Kasi yan.
Tapos bagsak dyan, oh. Ayun, oh. May maakyat, oh.
Hoy!
Ayan. Grabe, ang taas na niyan. Ayun, oh.
Mataas yan, mga
Ayan. Grabe, oh. Saktong-sakto rin nga naman talaga sa tubig ang bagsak. Ang ganda rin yung kahoy.
Hindi pa rin maabot yan.
Ha?
Lalim yan. Tingin mo lang yan.
Ilang meters ba yan? Ilang meters?
Oh, kahit mag-ano ka pa nga doon sa taas na yun, hindi mo.
Oh. Grabe, oh. Mga kabag, ang taas niya, no? Oh.
Hindi yan, hindi yan. Ang tagal ng kinalod na ganyan.
Grabe, ang taas, oh. <laughs> Oh. Taas niyan. Eh, oh. Malalim daw niya, eh. Hindi maabot yung lalim.
Hindi, meron ka naman din.
Meron, nandyan yung camera.
Saka galing ka. Saka galing. Ah, Maynila.
Grabe, ah. Kahit anong talon o gaano kataas yung tinalon niya mga kabag, ano, hindi pa rin lumabo yung ilalim, ano, kahit galing lang doon. So, ito lang talaga yung ano. Grabe, oh. Ayun, lalim mo, kitang-kita yung lalim, oh. Galing, oh.